Ayun ang mga puno, pananim. Ito, may dalawa na kaming avocado. Tapos ito, rambutan. Pili din kaming dalawang rambutan dyan.
RR yan.
Ayan, si Mama. Tsaka ano.
Ate, sabay mo ko kalamansi, ilalagay mo sa harap.
Oo. Hello! <laughs> Diyan ka kay Tita para may payong. Huwag ka magpina, ano.
Hello!
Diyan ka kay Tita, may payong.
Ilang rambutan?
Talaga, yan ang mga pananim talaga dito.
Ay,
papaya, baka pwede manguha ng papaya nila, te.
Baliw, hindi yan.
<laughs> Kuya, baka may libreng papaya, makuha nga.
Ayan. Apat na. Diyan ka lang, bebe. Oh, nakahingi pa kami ng ano dyan, papaya, oh. May pa-freebie na papaya.
Ate Jojoy, picture kita dyan. Dali, smile, Ate Jojoy.
Ang sarap mamili. Gustong gusto ko. Ang daming mga puno.
Ano kaya to? Ano to, boss? Ay, sa loob na lang, inidoro.
Sa loob na lang, kakargahin namin. Nandun na si Mama sa puno.
Mana, dito ang malalaki. Pahinog
Dito sa kabila.
Ari, oh, mga ang lalaki. Pahinog na.
Bibili kami ng mga punong pananim. Si Ate Jeje. Oh, pakuha na. Kaya siya na ang pakuhanin natin kasi malalaki. No? <laughs> Hingi kami ng papaya. May libre eh. Pwede daw kumuha ng libre.
May 300 din dyan.
Sige.
Nakapidyo mo yung sapatos ng anak mo nalaglag na.
Ayan na yung papaya namin na nakuha doon. Nahingi pala doon sa binilhan namin kanina ng mga puno. Ito oh, dilaw na oh. Ang laki. Mas malaki pa sa ulo to oh. Dalawa. Ito, medyo hilaw pa. Pero ito, yellow na. Tatlo to, pero binigay namin kay mama yung isa. Para meron din siya. O, diba? Free lang yan.